Tingnan natin yung babae, mga idol. Tingnan natin mga idol. Mga idol, may babae dito. Nagtatago siya dito. Nakita ko kanina. Dito banda. Miss, huwag kang magtago. Nandito ako para tulungan ka. Pumasok yata siya dito mga idol. So ito na po yung karugtong ng vlog natin mga idol. Nagtatago, nagtatago dito yung babae. So ngayon hanapin natin, no? At para matulungan natin. Pero nakapagtataka mga idol kasi hindi na siya mabaho at may bago na siyang damit. Hindi ko alam kung sino ang nagbigay kaya aalamin natin ngayon. Baka nagkikita sila ba, baka may kasama siyang iba. So ngayon mga idol, hanapin natin. Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayong vlog na to. Dito siya ngayon, dito sa may damuhan. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Alam ko nagtatago ka dito. Huwag kang mag-alala miss. Tutulungan kita kapag makita kita. Huwag kang mag-alala. Eh, alam ko dito siya eh. Saan naman siya nagtago dito? Napakalawak naman ng mga ano dito. Ah, siguro mga, maraming mga ano dito mga idol. Oh. May mga tao pala dito. Siguro yung nagsabi sa akin, siguro yun may-ari ng lupa dito.
Saan na kaya yung babae? Bigla naman siyang nawala dito. Saan kaya siya nagpunta? So yun mga idol, hindi ko po inaasahan na yung babae pala eh, yung sinasabi ng ano dito. Yan. So yun mga idol, saan kaya nagpunta? Ang lawak naman ng area. Paano natin makita ito? Oh. So ayun mga idol, sinusubukan ko ngayong hanapin yung babae. Hindi natin alam mga idol kung anong ginagawa niya dito. Siguro may kasama siya or may katagpo siya or baka kasama na kasama niya ang kanyang asawa sa ngayon. Pero hindi ko po alam mga idol, kaya ngayon hahanapin natin siya. So marami ang nagsabi sa akin ng mga viewers na pabayaan ko na lang daw. Pero sa ngayon, uh, sa abot aking makakaya, uh, kapag ano mga idol kaya ko pa, susubukan natin. Pero kapag hindi na, susuko na tayo sa pag-vlog na ganito. Pabayaan na natin siya. Pero sa ngayon mga idol, continue muna tayo ha. Baka makita pa natin ba. Subukan lang natin. Bakit naka pinutol ito mga puno dito? Uy, pinutol yung mga puno dito ba? Siguro may tao dito.
Ano yung babae? Uy, ano yan? Ano yan? Uy, ano yan? Ala, ano yan? Gumagalaw. Gumagalaw. Uy, may tao. Ayan o. Sino yan? May tao. Ano yan? May tao. Ay, tago. Uy, sino yan? May tao nga. Wala. Yung babae pala. Uy, nandito pala sila. Ayan o. Sa'yo mga idol. Nandito pala sila. Ayan yung lalaki. Hindi ko naman maklaro ng takbo na ko dito. Magtago muna tayo. Ano mga idol? Sabi ko na nga ba eh. Papunta na sila dito. Yung lalaki at babae. Yung papunta na sila dito. Kaya pala. So ayun mga idol.
Kaya pala ang babae may hinihintay. Ayan o. Ayan o. Ayan sila. Sabi ko na nga ba eh. Huli kayo. Ayan mga idol, magtago lang tayo para hindi tayo makita. Ano ba yan? Ano ginagawa nila? Anong ginagawa nila dyan? Sabi ko na nga ba mga idol, yan pala yung hinihintay ng babae. Yung lalaki, hindi ko naman inaasahan to. Ayan o. Buti nila nagtago ako dito. Hindi nila ako nakita. Grabe, pinatuwad man. Ay, yung lalaki oh. Ay, naku. Ayan o. So, ayan mga idol. Ayan mga idol. Ayan o. Grabe. Binanatan yung lalaki. Yung, yung babae mga idol. Binanatan ng lalaki. Ayan o. Grabe bay. Ayan. Grabe, parang napaka ano naman. Agresibo. Ay, naku. Kaya pala. Kaya pala mga idol, pabalik-balik dito yung lalaki at babae. Buti na lang may nakapagsabi sa atin na nandito sila. Ayan sila oh.
Saan kaya sila pupunta? Oh, saan sila pupunta mga idol? Kaya pala nandito itong babae na to. Ay naku, ayun oh. Akala ko siya lang mag-isa mga idol. Hindi ko yan makakausap. Binanatan pala ng kayang asawang aswang. Nandun na sila. Umalis na sila mga idol. Ayun oh. Baka lumipat ng ibang lugar. Susundan natin. Susundan natin mga idol. Nandun sila. Ayun oh. Ay, ah. Ayan. Sabi ko na nga ba, lumipat sila ng ibang lugar. Hindi natin sila titigilan mga idol, no? Gagawa tayo ng paraan para ano, matulungan natin yung babae. Hindi kasi makatakas, baka ginayuman na yung lalaki, yung babae ng lalaki. Aswang kasi. Ang bilis mo nila maglakad. Nandun sila oh. Nandito sila. Oh, ano yan? Anong ginagawa? Wala. Anong ginagawa nila dyan?
Ayan yung babae mga idol. Saan kaya yan pupunta? Sabi ko na nga ba eh, parang may ginagawa yung lalaki ba? Siguro natapos na sila. Ayun yung babae oh. Saan kaya siya pupunta? Pagkakataon ko na to. Kukunin ko yung babae. Ay, tumakbo. May sandali, huwag kang tumakbo. May sandali lang. Bigla siyang wala. Bigla siyang umalis.